Hala! Andyan si ex mo. May kasamang ibang babae. Pero ang lusyang mo. Buti na lang, meron kang hair clip extension na bigla kang blooming, bigla ka pang Latina ang dating. Yes, mga bakla. Hair clip na ito, mga bakla, na meron siyang hair extension ng mga bakla yan. May pa-clip na siya. Madaling gamitin, itali mo lang, mga bakla, ang buhok mo at i-clip sa likod, mga bakla. Ganyan lang ang atake, mga bakla. Mukha ka ng Latina dito, mga bakla. And bomb, in 5 minutes. Boom. Blooming ka na, mukha ka pang Latina. Mga bakla, wala ka nang kailangan pang igastos sa salon, mga bakla. Wala ka nang time magpasalon. Gusto mo ng instant hairstyle ka na, ito na, mga bakla. I-clip mo lang yan in 5 minutes. Sulit na. Ayan, okay na ang inyong itsura. Ganyan ang kanyang dating, mga bakla, sa likod. Super nice. 30 inches na, mga bakla yan. Kulay brown ang in-order ko. Kung gusto mo yun, mga bakla, ng ganitong klaseng hair clip extension, ilagay ko dyan sa yellow basket ang link ko na habang discounted pa.